Eugene, Sa Bingit ng Kaluluwa, ang muntik na pagkakamali. Sa isang madilim na yugto ng kanyang buhay, si Eugene ng Ghost Fighter ay halos mawala sa dilim. Matapos ang isang mapait na pagkatalo, napuno siya ng galit, hinanakit, at pagdududa sa sarili. Sa puntong ito, isang misteryosong nilalang ang lumapit at inalok si Eugene ng kapangyarihang lampas sa kanyang imahinasyon, kapalit ng kanyang kaluluwa. Tunghayan sa kwento na ito ang kanyang paglalakbay sa pagitan ng liwanag at kadiliman, at kung paanong muntik na niyang ipagkanulo ang lahat ng pinaniniwalaan niya. Isang hindi gaanong kilalang bahagi ng GhostFighter lore, hanggang ngayon. Habang mabagal ang camera pan sa isang madilim na lungsod. Pagkatapos ng laban kay Toguro, akala ng lahat tapos na ang lahat ng kaguluhan. Pero sa dilim ng kanyang isipan, may laban pa ring nagaganap, laban ni Eugene laban sa sarili niyang anino. Habang si Eugene ay naglalakad mag-isa sa tabing dagat, hawak ang pendant ni Jericho. May flashback ng laban kay Toguro, ang sakit ng pagkatalo, at ang bigat ng responsibilidad. Nag-iisip si Eugene, lakas ba talaga ang sukatan ng pagkatao? O may mas malalim pa akong hindi naiintindihan? Biglang lumitaw ang isang misteryosong nilalang, mukhang tao pero may kulay itim ang mata at usok ang katawan. Siya si Curzon, isang nilalang mula sa Shadow Realm. Curzon, nakita ko ang iyong paghihirap, Eugene. Alam kong gusto mong maging mas malakas. Ibibigay ko sa iyo ang kapangyarihang wala pang sinuman ang nakipaglaban, kapalit lang ng iyong kaluluwa. Habang si Eugene ay nasa isang panaginip, isang alternate reality kung saan naging hari siya ng Demon World, dahil tinanggap niya ang alok ni Curzon. Makapangyarihan siya, pero wala si Alfred, Denise, Vincent, Jericho, at kahit si Jenny. Nagising siya sa loob ng isang madilim na kuweba, hawak ang marka ni Curzon sa kanyang kamay. Halatang natanggap na niya ang kasunduan, kahit hindi niya sinasadya. Sumulpot si Curzon. Masarap maging makapangyarihan, hindi ba? Pero lahat ng kapalit ay may kabayaran. At si Eugene ay galit na nagwika. Kung kapalit nito ay mawala sila, kung ang kaluluwa ko ang magiging susi sa pagwasak ng mundong ito, hindi ako papayag. Habang si Eugene ay sinubukang sirain ang kontrata. Lumabas si Master Jericho sa anyong espiritu, pinigilan siya sa huling saglit bago tuluyang sumanib ang dilim sa kanya. Ang tunay na lakas ay ang pagtanggi sa tukso. Anak, ang puso mo ang tunay mong sandata, ang sabi ni Jericho. Eugene, gumamit ng spirit gun upang sunugin ang marka ni Curzon.
Naglabasan ang mga kaluluwang niloko ng kontrata noon. Tinulungan nila si Eugene upang tuluyang mapuksa si Curzon. Si Eugene bumalik sa baybayin, tahimik. Dumating si Alfred at Dennis. Alfred, tol, ano bang nangyari sa'yo kagabi? Ang tanong nito. Eugene, walang masama sa pagiging mahina paminsan-minsan, ang mahalaga, di tayo bumibitaw sa kung sino talaga tayo, sabi ni Eugene. Sa gitna ng dilim, ang liwanag ay pinipili. At si Eugene, pinili ang tamang daan, sa huling saglit.